Mga kapatid, ito na nga ang mga celebrity na magdidiwang matapos manguna sa mga posisyon na kanilang nilabanan sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Nasa frontline ng balitang yan, si M J Marfori.
Sulit ang pagod sa kampanya ng mga celebrity na nanguna sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Kasama dyan ang mga aktor at re-electionist sa pagkakongresista na sina Richard Gomez, Arjo Atayde at Jolo Revilla. Leading din and unopposed ang aktres na si Lani Mercado, former P B A player and coach na si Franz Pumaren, dating T V host na si Cutie Del Mar, at ang anak ni na Vilma Santos at Ralph Recto na si Ryan Christian Recto. Matagumpay din ang pagbabalik ni Vilma Santos bilang governor ng Batangas. Landslide naman ang panalo ng tandem ni na Daniel Fernando at Alex Castro bilang governor at vice governor respectively sa Bulacan. Sa pagka-mayor, nanguna rin ang re-electionist na si Lucy Torres Gomez sa Ormoc, Leyte. Ganon din ang dating P B A player na si Vergel Meneses sa Bulacan, Bulacan. Ang mister naman ni Alex Gonzaga na si Mikey Morada, nanguna sa pagka-vice mayor sa Lipa City. Para sa pagiging konsehal, muling nanguna sa second District ng Pasig City si Angelo De Leon. Pangalawa naman ang dating Survivor Philippines castaway na si Kiko Rustia sa first District ng Pasig. Leading din sina Aiko Melendez at Alfred Vargas sa fifth District ng Quezon City. Ang anak ni Isko Moreno na si Joaquin Domagoso, nanguna sa mga konsehal sa first District ng Manila. Ganon din ang character actor na si Lou Veloso. Nanguna rin sa pagkakonsehal sa San Juan ng dating P B A players na sina James Yap at Don Allado at ang aktor na si Ervic Vijandre. Lamang din bilang konsehal sa kani-kanilang mga lalawigan sina J C Parker, Maricel Morales at Kai Cortez. Nangunguna rin sa kani-kanilang lalawigan bilang board members sina Jestoni Alarcon, Angelica Jones, Aaron Villaflor at Jason Abalos. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.